Tinanggap na nga ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang sabihin sa kanila ng kanilang mga katunggali at ng mga bashers na sumusuporta doon. Kanya naman talaga ang ugali ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi naman sila nakikipag-unahan. Gusto nilang tapakan at ang iba't ibang mga artista na inilalaban sa kanila. Ang tangi lamang nilang gusto ay magpasaya ng mga tao at talagang ginagawa na nila ito dati pa lamang. Kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza at Alden Richards ang nagsimula ng ganitong mga entertainment na alam naman natin na ginagawa na rin ngayon ng ibang mga artista ang mga pagpapakilig na ginagawa nila sa harap ng kamera, at ito ay natutunan nila Barbie, Julian at iba't iba pang mga artista sa iba't ibang network na alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ang nagsimula. Ngunit ang totoo dito, sila Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang gumawa ng totoo sa kanilang mga puso at talagang hindi nanloloko ng mga tao. Yan talaga ang gusto nilang palabasin, na totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa at hindi lamang ito pinilit. Matatanda ang sinabi na rin ng nag-produce at gumawa ng AlDub na ang lahat ng nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards ay totoo at spontaneous at walang script na ginagawa. Kung ano lang ang gusto nilang mangyari, kung ano ang napipil nila, kung ano ang nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ayun ang kanilang gawin. Kaya dito pa lang makikita mo na na organic talaga ang AlDub na ginanapan ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kung matatandaan nyo na mismong ang mga trabaho nila ay nagtataka sa kanilang relasyon at sinasabihan sila na aktingan lamang ito. Bakit parang ang feelings nyo ay nilalabas nyo na sa isa't isa at talagang meron kayong sariling mundo? Yan talaga ang sinasabi sa kanilang dalawa nung sila pa ay nagsasama sa kalyeserye. Kaya kung maniniwala kayo sa mga bashers ay kayo na ang bahala dahil si mismong Maine Mendoza at Alden Richards na ang nagpatunay na totoo ang kanilang relasyon. Dapat ngang gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano ang nararapat sa kanila nang sa gayon ay mapatunayan nila na tunay ang kanilang relasyon. Maganda na rin ang gagawin ni Maine Mendozang ito nang sa gayon Ipamukha niya sa mga bashers na matagal nang naninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na ipakain nila ang mga salita na binitawan nila na pananakit sa mga feelings ng AlDub Nation, lalong-lalo na ngayon na alam naman ng buong AlDub Nation ang totoo at kahit kailan hindi na ito mababago pa. Maganda rin naman kasing unahan na ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang aaminin nila sa publiko. Nang sa gayon ay mapatunayan nila na talagang hindi sila nagtatago at openly na nila mailalabas kung anuman ang tunay na feelings nila sa isa't isa. Ngunit ang mahirap nga dito ay ang kalagayan ni Alden Richards dahil ngayon ay napaka-active niya pa sa showbiz. Kaya hindi basta-basta mapagpapatali si Alden Richards sa iisang babae lamang. Bagamat alam na ng buong AlDub Nation na kung talagang ano ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ngunit iba pa rin pagdating sa kanilang mga karir dahil ito talaga ang pinaghuhugutan nila ng kanilang mga kabuhayan. Isa na dito ang mga business ni Maine Mendoza at Alden Richards na kailangan ay hindi maapektuhan, hindi kailangan magkaroon ng negatibong balita patungkol kay Maine Mendoza, lalong-lalo na ang mga business niya ay pangpubliko at sikat na sikat ito. Ganun na rin naman si Alden Richards dahil ngayon nga ay tinitingala sa larangan ng showbiz ay hindi basta-basta kailangan magpatalo si Alden Richards sa mga bashers. Ang mangyayari kasi dito, ang pag-amin na gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ay walang katiyakan kung makakabuti ba ito o makakasama. Kaya na rin siguro nagdadalawang isip sila na ipahayag ito sa publiko. At alam na rin naman ng buong AlDub Nation ang tungkol sa kontrata. Diyan mo malalaman na talagang ang pagdadalawang isip ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi biro dahil mismong management nila ang nakakontrata dito ay pinangangalagaan lamang ang kanilang mga karir. Ngunit ang maganda dito ay alam na ng buong AlDub Nation ang totoo sa kanila at kahit kailanman hindi hindi ito maaagaw ang paniniwala kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ang pag-amin ngang gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko ay walang kasiguraduhan dahil na rin sa mga dahilan na hindi pwedeng ipalabas sa publiko. Tanging si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang nakakaalam nito. Miski ang buong AlDub Nation ay walang kaalam-alam kung bakit ito nangyayari. Ngunit merong mga hint ang buong AlDub Nation kung bakit hindi nila ito ginagawa.
Ito ay ang pagkasira ng kanilang kasikatan ngayon. Kung matatandaan nyo, lahat ng mga laos na artista ay talagang nagpakontrobersya para lamang mapansin. Ngunit nung sikat pa sila ay talagang hindi makabasag pinggan sa mga issue at talagang tuloy-tuloy ang pambobola sa publiko. At pagkatapos nga silang malaos ay dun mo makikita na talagang kung ano-ano ang pinagagawa nila sa kanilang buhay sa publiko at nilalabas nila ito ng pribado. Ganon din ang iniisip ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon ngang nasa rurok sila ng tagumpay ay mahihirapan sila na umamin sa publiko. Dahil nga naman kahit anong ganda ng kanilang gawa ay talagang sinisira pa rin sila ng mga bashers na wala nang pinipili at hindi na nag-iisip. Yan talaga ang ginagawa nila pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit anong pagtulong nito sa kapwa at ang pagbibigay ng kasiyahan sa publiko at Pilipino ay nagagawa pa rin nila na sirain ito. Yan talaga ang nagagawa ng pera at mga bayaran ng mga media. Diyan mo malalaman na kung totoo man ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nila ito binabalita sa publiko. Bagamat ang mga negatibong balita ang pinag-aaksayahan nila ng panahon para lamang masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Ang example dito ay ang mga pagtulong ni Alden Richards sa publiko na hindi naman nababalita sa mga mainstream media. Ngunit ang isang artista sa mga brand X, kahit nabigay lang ng isang ballpen o papel ay talagang ibabalita na sa media na timo na parang isa ng anghel. Diyan mo malalaman kung bakit si Maine Mendoza at Alden Richards nag-iingat sa mga ganitong bagay.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!